Ko po pag buhat ko, ano siya, parang may pumitik tapos abot hanggang ano yung sakit hanggang dito sa ganito.
Correct. Alam mo ibig sabihin nun? Yung ganun kagad yung naramdaman mo. Kailan ka nadali?
Actually, nauna ko ano pa eh, last year pa. Tapos pangalawa, yun yung unang nangyari ako.
Ganun din yung pakiramdam mo. Okay, ganito yan. Once na nagbuhat tayo ng mabigat, syempre, baka bago kayo sa... I-explain ko lang ulit. Baka bago kayo sa ano, sa mga videos na to or sa mga ganitong pangyayari. Once na nagbuhat tayo, talagang balakang ang pamuwersa natin sa lahat ng bagay. Pagtayo, pag-upo, na pagbubuhat. Ngayon, yung naramdaman daw ni sir, pagbuhat niya, parang may grumaw ng hanggang paa kagad. Ibig sabihin nun, naputukan ka ng disc kagad. Kumbaga matindi kagad yung tumama sa'yo. O mas malaki yung pagkaroon niya ng desiccation na tinatawag. Yung compression, ang, ayan o, nag-e-extend out kasi yan, di ba? Ganyan yung tsura ng disc. Meron niyang tinatawag na disc desiccation, disc herniation, yun yung pinakamasarap, yung herniation. Ngayon sa'yo, nag-radiate ka agad, tumama ka agad sa tinatawag nating sciatic nerve, or naririnig mo na ba yung sciatica? Hindi mo pa narinig yan. I-research mo kung ano yung sciatica. Mapapanood mo yung mga anatomy yan. Sa lumbar yun, sa balakangan. Ganito yun. Yan. Dito kasi, ayan, ito yung sinasabi kong herniation. Mas malaki yung pagkapunit. Pero, wala yung desiccation dito. Ang desiccation kasi, pumutok ng pagkaliwa or pakanan. Ngayon, bakit nakaramdam ka hanggang paa? Konektado yung paganon. Kaya yung naramdaman mo, hanggang, ba yung sabi mo, papuwet pa ganun.
Opo.
Ayan o. Kaya yan, desiccation to the left ka. Yan ang nararamdaman mo. Pero naaayos naman yan. Ang problema sa ganyan, pag pumutok sila, hindi na sila bumabalik sa ganito. Yung normal disc. Gagaling yan sila ng ganito. Mas manipis na. Yun ang totoo. Kaya ngayon, nakaramdam na kayo ng ganyan. Pagpupuwersa kayo. Tandaan nyo, huwag kayong magbubuhat ng mauuna yung isang paa. Pag may disc problem na kayo sa balakang. Huwag kayo magbubuhat ng ganyan, kailangan i-balance nyo. Para may tulong na ng legs pag magbuhat kayo. Tingnan nyo sa may mga, di ba sa gym, tinuturuan niya sila ng instructor na, oh, i-ano mo, kumbaga, kailangan tugmang-tugma. Kasi pag once na nagkamali ka dyan, Putok. Ganyan ang mararamdaman mo, para may kikidlat. Sa unang pagputok niyan, kahit atching lang, <clears throat> gumanyan ka or umubo, para may kidlat.
Oo, gano'n nga po, masakit po. Nagaganon.
Bakit? Kasi yung bloodstream mo magugulat. <clears throat> Ginanyan mo, galing yan sa damdamin natin, sa dibdib natin. <clears throat> Naku, siyempre mag-aano yung blood circulation tsaka yung oxygen. Eh may impingement. O ano ba yung impingement? Pagpigil sa mga ano or ipit. Siyempre, mararamdaman ng ano mo yun, mga spinal nerve mo. Kung saan yung may posisyon na ipit. Parang kikidlat sa'yo yun, yung pakiramdam mo na yun.
Gano'n nga po. Pagka minsan umubo ako parang gumaganon siya, sakit.
Ganon, di ba? Oo. Eh, ang spinal nerve pa ganun yan eh.
Mm.
Pagilid. Tapos yung tinatawag na root nerve, yun yung direct to the brain. Yun yung pinaka mas mahirap. Pag nag-create na ng ganun yan, naipit na yung tinatawag na central canal or yung spinal nerve, buong katawan mo na mahina. Nakakatayo ka kaso hindi mo na kayang gumanyan, no?
Oo.
Para kang pababagalin. Yan naman sa ano, pag mga spinal nerve ang tama mo, yun nga yung pag atsing-atsing, ubo. Tapos parang feeling mo namimilay ka na parang may yun, parang feeling mo mamimilay ka.
Parang may umaano, eh, parang may maghihiwalay gano'n.
<laughs> Usog ka. Pero mas maganda na yan kumpara sa usog ka rito. Para sa akin ha, kung sa tugmaan lang, kumbaga sa kumparahan lang, mas maganda na yung nararamdaman mo kaysa yung para ka ng robot.
Tapos parang pina-chiro ko rin po siya sa amin, nawala naman po, parang naging okey siya. Ngayon, nagtrabaho ulit ako.
Kaya nga nang sinabi ko sa'yo, sira na yan, hindi na yan bumabalik sa ano. Kaya pagka may ginanon ka, ano yung sinabi ko? Pag nauna yung isang paa mo, minsan nga nagtabo lang, yung ginanon lang yung tabo.
Oo, tama.
Marami nang pumunta rito, kaya kaya kong i-explain. Kumbaga, yung mga kino-complain ng mga ibang pasyente nung nauna, kumbaga, tumutugma yan din sa mga mararamdaman natin in the future. Kumbaga, sana hindi mangyari in the future. Kaya, inaalarma ko na kayo, pagka may ganyan kayo, hindi na yan kasi bumabalik sa dating ganito. Gumagaling yan ng tightening. Ngayon, tightening, pag napwersa mo siya ng parang paalanganin na buhat, yun na naman.
Oo nga, parang naulit, mas masakit na siya nung pangalawa nung nauna.
Diba? Yes, kasi hindi pa siya totally nakapag-heal talaga.
Hmm.
Meron pa siyang ganito. Meron pa siyang ganyan, oh.
Hmm.
May sabit pa ng konti. Kasi, yung assessment ko sa'yo, yung sinabi mo kanina, pagbuhat mo talagang gumano ka agad eh.
Yung ano, parang malamig na sumakit, gano'n.
Nanlamig agad. Ibig sabihin nun, pumutok yun. Pumutok yun. Hindi siya bulging. Putok siya kaagad. Kasi inabot niya kaagad yung mga sciatic nerve mo eh. Meron pa kasing nakabalot siya ng mga ligaments sa ano natin, sa buong spine natin. Ayan, oh, may mga fiber yan na ganyan. Oh.
Tayo ka. Ano yung pinakahuling ano, tumama sa'yo?
Dito po.
Hindi, kailan? Kailan pala? Yung huling ano, di ba sabi mo last year, bumigay na.
Ano itong opo.
Ngayon, kailan ka na ulitan lang? Kailan lang?
Nung January lang po.
In January?
Itong January lang po.
Okay, higa ka patagilid. Mas masakit to?
No.
Sige nga, higa ka. Pag ganyan, may parang may nakakalso.
Pag ganito, ito po parang tagilid, parang hindi siya ano talaga, hindi siya komportable.
Masakit. Hindi siya komportable. Sa kabilang side, doon tayo sa komportable.
Kaya pag dito ako siya mas komportable.
Oh, yan. Sige. Sige, higa kang patagilid. Sa mga ganitong adjustment, kailangan hanapin mo nyo muna. Pag lalo kung severe, kasi masakit yan sa kanila pag kinikilos yan. Ibibiling ka ng biglaan, masakit. Kaya kailangan, sa mga, yung mga sumusunod sa akin, yung mga nag-a-adjust, kapain nyo muna kung saan sila komportable. Tsaka nyo dahan-dahanin ano. Tsaka nyo dahan-dahanin i-adjust. Para hindi masaktan yung pasyente. Okay, relax lang. Nasaktan ka, hindi? Okay, good. Oo, wait lang.
Excited.
Relax lang. Thank you. Okay, kabila. Ngayon, mas kakayanin mo na yan ganyan. Obserbahan mo. Tignan mo, may nabago, narinig mo.
Oo. Medyo may pumutok.
May pumutok. Oo, mas ano na sila. Kumbaga, mas kaya, mas easy lang i-adjust. Wala, relax lang. Dito naman sa mga muscle, yan naman. Kasi yung ginaganon ko, napapansin nyo, madalas kong babae, lalaki sinisiko natin. Kasi may muscle tayo sa puwet. Lahat ng mga pag nag-create ng impingement, automatic may spasm, tinatawag na muscle spasm. Kaya ito kasing muscle sa puwet, medyo malaki. Kumbaga, strong. Pag daliri lang ginamit ko, medyo less. Pero pag ito, pero wag na wag ito ha. So, masakit kasi yan. Kumbaga ito, medyo masarap yan, nakakakiliti. Pero kailangan to eh. Ganon din yan eh. Kaysa naman daliriin ko eh, masakit. Masakit sa amin mga therapist naman, kami mahirapan. Kaya mas maganda yung may impact. Kumbaga, mas malakas. Tapa ka.
Siko na ginagamit namin.
Excuse sir, excuse po.
Yun, shoot mo lang, idol. Tapos, idol, minsan nakakaya to ng isang bitaw pagka talagang hindi pa kayo severe na severe. O kahit severe na severe kayo, nakakaya ng isang bitaw. Pero ito talaga under therapy ito.
Ano pa?
Okay? Pero hindi ko kayo bibigyan ng interval nang wala na. Kumbaga, nasa damdamin nyo, kung meron pa, bumalik kang ka lang ulit sa Lunes, ha? Kung wala na, huwag ka nang bumalik. Ganun lang yun. Kasi sa akin, natatansya ko na, kumbaga, sa assessment pa lang, tansya ko na kung malala ka na or hindi pa. Kumbaga, kung kaya, kung pwede ka pang bumalik o hindi na. Pero yung iba, nagpapareset-reset na lang din. Mas gusto nila yung sure ball eh. Kaysa may natirang konti-konti. Tapos, abot mo naman yung puwet mo eh. Kumbaga, kahit pa paano, i-massage mo rin yung sarili mo ha, pag nandun ka sa bahay nyo. Kasi, yung mga lamig-lamig, kaya natin yan. Kaya ng haplos ng pagmamahal yan sa sarili nyo lang. Oroy. 1, 2, 3. Mabilis lang. 1, 2, 3. Kahit tatlong repetition lang. Hindi nyo na kailangan sobrang bend. Kasi masakit din yan eh. Kumbaga, kung saan lang kayo komportable, ang mahalaga, may ginagawa tayong stretching. Kasi yung mga muscle dyan, katulad ko, ako wala akong ganyan. Pero, pag ginanyan ko, ang sakit oh. Kasi hindi na ako nakakapag-stretching, nakakapag-basketball, hindi na. Ang sakit talaga niyan dito. Pag nadagdagan pa niyan, mas masakit kasi iba na eh. May impingement. Mas ano siya, mas parang mas makirot. Pero sa tulong ng adjustment at tapos massage, yan, lalambot yan sila. Tihaya. Pero tandaan nyo to ah, naka-on to Roy.
Nakain na lang ako siya. Hmm.
Tandaan nyo to, pag meron kayong ganyan, wag na wag muna, kunya under therapy kayo, kahit papaano, mag-adjust muna kayo sa mga gawaing bahay o sa trabaho. Wag muna kayong sasabak sa mga buhatan kasi mas masakit siya pag naulitan ka. Pag lumihis ulit yun. O, inhale.
Exhale. Isa pa. Inhale. Yan. Exhale. Down. Thank you. Pinaka the best niyan, alalay. Kumbaga, hindi naman sobrang, kumbaga, pwede naman kayo magbuhat, pero kung silay ng bubuhatin nyo na may laman, yung mga mineral water na bilog, wag muna <laughs> yan. Kasi alanganin buhat eh. Ang bigat yan. Doon ka muna sa pababa muna. Pababa muna ng 10 kilo. Pag under therapy kayo ha, kasi sayang lang, in-adjust ka. Pagbuhat mo ng ganun, umano na naman. Diba? Kailangan makarelax din kahit papano lahat ng mga bagay na in-adjust, makapag-establish muna siya ng position. Hindi yung kasasabak mo lang sa therapy, tinalon mo naman ngayon ng ano, nag-basketball ka kagad. Siyempre, compression nga yan, yung impact mo. Yan. Okay? So, kailangan lang muna relax, relax muna. Pag ganyan, wala kang nararamdaman, goods naman, okay, good.
Wala naman.
Pag inipit ko to, good.
Okay.
Okay, good. Sign ng ano yan, sign ng magandang ano yan. Kasi once na, sabihin na natin hindi ko ipitin ng gano'n yan, yung gumanon ka, may masakit. Ganon din yan, oh. Kaya ito na yung ano, kumbaga, sa therapy, pangkaraniwang inaangat namin itong mga ganito. Para masubukan kung may ipit pa ron sa balakang. Goods naman? Okay. Sign of good. Okay. Tapos, siyempre, general tong sinasabi ko, pag kayo naman ay umiidad, edad, tumagilid muna kayo, huwag kayong tatayo pa ganyan, no? Tagilid muna. Tagilid ka muna. Yan. O, tukod mo yung siko mo, tukod mo yung kamay mo, baba mo yung paa mo. Diyan kayo kumuha ng puwersa sa kamay at siko. Kasi pag tumayo ka ng paganito, puwersado yan, no? Puwersado. Tapos sira yung balakang mo, puwersahin mo pa, di lalo kang sumakit. Lalo lang sasakit. Kaya puwersa na makakatulong sa balakang nyo. Eh yung siko nyo, wala namang pilay eh. Yung palad nyo, wala namang pilay. So, doon ka kumuha ng malakas na puwersa para makatayo ka. Huwag mong piliting tumihaya ng dati mong ginagawa nung wala ka pang masakit sa balakang mo. Eh ngayon may masakit na eh. Yung iba nga, ano, siyempre sabi ko nga sa inyo, yung mga lumalapit dito, inoobserbahan ko rin yan. Yung kwento nila, minsan nagbuhos lang nga yung ihi, ginanon lang nila oh, yung tabo. Nagbuhos lang sa ihi. Wala na, hindi na makaalis dun sa banyo. Namilipit na ron. Yung iba naman, nag-toothbrush lang. Sa sobrang squeeze niya kasi nagmamadali na may pasok.
Para bang naiganon niya, oh. Oh, ang laking tao. Wala na, binuhat siya. 6-footer pa yun. Pulis pa yun, ha. Meron yan dyan video. Pulis pa yun. Kumbaga athletic pa yun. Pero siyempre, yung trabaho nila eh. Minsan nakakapag ano, tapos yung training. Tayo ka, sir. Ganito ang gagawin mo sa morning pagkagising mo. 1, 2. Yan lang, sige. 1, lakas ng konti. 1, kabila. Yan lang. Okay, upo ka. Sa morning, huwag mong nang kakalimutan yun. Kumbaga, yan yung pinaka magiging ano mo, panlaban mo sa mga, para hindi ka maging severe. Tapos, kahit papaano, sariling haplos lang ba? May bumili ka ng pao or ano, ganun-ganunin mo lang yung mga muscle na ano. Once kasi may impingement, automatic may spasm. Pati yung mga puwet mo, abot mo naman yan eh. Ganunin mo, di ba dito? Stretch mo ng ganyan. Kahit papaano, once kasi nai-stretch yan, napiplex, maganda. Tapos, haplos-haplosin mo lang kung saan yung ano. Monday, kung meron pa, Monday ulit ng second yung interval niyan. Pero kung wala na, eh huwag ka na pumunta. Okay? Kasi nag-severe siya kagad nung unang ano eh, nag-ground na kagad yung paa niya eh. Tapos yung mga ganitong stretching ha, yung sinabi ko, basic lang, kumuha ka lang ng ano, yung bangko, ilagay mo ron sa pinaka-established na position para hindi umigkas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mabilis lang. Hindi nyo kailangan sobra-sobra. Mawawala rin naman yan kasi pag na-overstretch pa yan, na-tight siya, baka mga punit pa yung mga tendon-tendon nyo. Yun ang iniiwasan natin para sa mga movement nyo, safe kayo. Okay, tayo ka mabilis. Upong mabilis. Lakad ka, sige. Kumusta?
Medyo okay naman, okay naman. Wala namang sakit.
Okay na. Okay ah, oh. 3 to 4 days mas mai-experience.